Natuklasan ng Anti-Money Laundering Council ang U S dollars na bahagi umano ng labing-anim na bilyong pisong tagong yaman ng pamilya ni Vice President Binay at ng iba pa na pina-freeze ng Court of Appeals.
Bilyon-bilyong pisong deposito sa iba't ibang bangko ang na-trace ngayon ng Anti-Money Laundering Council o A M L C sa sinasabing pangalan ni na Vice President Jejomar Binay at ang umano'y mga dummy ni Vice President. Pero ang kapansin-pansin dito ay ang mga withdrawal ng umano'y dummies ng mga Binay nang mag-umpisa ang Senate investigation sa Makati Parking Building. Tinawag naman ni Vice President Binay na sinungaling ang Anti-Money Laundering Council. Nagpapatrol, Henry Omaga Diaz.
Sa records na sinumite sa Court of Appeals ng Anti-Money Laundering Council o A M L C, may joint account sina Vice Presidente Jejomar Binay at ang pinaghahanap na si Gerardo Limlingan Junior Mula sa joint accounts na ito sa isang bangko sa Makati, may mga nai-transfer na pera patungo ng Canada noong twenty thirteen hanggang twenty fourteen. May tatlong transaksyon na tig forty-three thousand dollars, tatlong transaksyon din na tig thirty-five thousand dollars at isang forty-five thousand dollars. Bukod pa ito sa solong account ni Gerry Limlingan na may perang patungo din ng Canada na twenty, seventy-three at fifty-one thousand dollars noong two thousand eight hanggang two thousand nine. Base sa sinumiting report ng A M L C, daang-daang milyong piso ang naging transaksyon sa accounts ni na Binay at Limlingan, magkasama man o magkahiwalay mula noong two thousand eight. May three hundred thirty thousand dollars, may two hundred fifty thousand dollars, three hundred seventeen thousand dollars at mga deposito at withdrawal na may tatlo at kalahating bilyong piso hanggang noong isang taon. Naunang tinuro sa Senado ni dating Makati Vice Mayor Ernesto Mercado ang umano'y mga dummies na mga Binay na sina Gerry Limlingan na nag-report lamang umano ng kita na thirty thousand pesos noong twenty eleven at twenty twelve at Ebeng Baloloy na ordinaryong empleyado ng Makati City Hall. Pero ayon sa report ng A M L C, bilyon-bilyon ang deposito, withdrawals at investment na nakapangalan sa dalawa. Mula two thousand seven hanggang twenty fourteen, may isang daan at labing-anim na bank transactions ang namonitor sa kanilang pangalan na umaabot ng one point eight billion pesos. Karamihan dito ay cash basis. Bukod pa ito sa mga investments na nakapangalan sa dalawa, magkasama man o magkahiwalay. Merong mahigit na pitumpung transaksyon hanggang twenty twelve na may kabuuang one point eight Billion pesos. Iba pa rin ito sa mga na-monitor ng A M L C na transaksyon ni Limlingan sa mga trust at investment funds. Sa isang pagkakataon noong Setyembre twenty ten, may pumasok na dalawang bilyong piso sa isang araw lamang na transaksyon.
Kasi alam nyo,
Pero kapansin-pansin na nang magsimula ang investigasyon ng Senado sa Makati Parking Building two nitong twenty fourteen, sumabay din ang malakihang withdrawal sa kanilang mga accounts. Binenta na rin ang mga investments at securities na nakapangalan sa umano'y mga dummies. Ayon sa A M L C, mula noong Agosto twenty fourteen, mahigit na tatlong bilyong piso ang nai-withdraw, naibenta o nai-encash na deposito at investments ni Limlingan at Baloloy. Ayon kay Mercado, napakalagang lumutang ang dalawa sa isyong ito. Pero ayon kay Vice Presidente Binay, gawa-gawa lamang ang lahat ng ito. Tahasang inakusahan niya na sinungaling ang A M L C. Mali daw ang mga dokumento na sinumite ng A M L C sa Court of Appeals. Pinanindigan din ni Binay na mayroon lamang siyang limang bank accounts taliwas sa report ng A M L C. At bukod sa sweldo ay may dati na raw siyang mga investments at negosyo. Gayon din ang mga depositong campaign contributions. Mga manghuhula umano ang mga taga-A M L C. Inulit din ni Binay na confidential ang impormasyon ng A M L C at labag sa batas ang pagre-report nito. Kinontra naman ito ni Justice Secretary Leila de Lima. Wala daw nilalabag na batas ang media sa pagre-report ng petisyon ng A M L C at freeze order ng korte.
Just like any other case imbued with public interest, I think media has the right to report uh, those developments in in a case. Wala naman akong alam na nag-issue ng gag order, for example, ang Court of Appeals on that.
Ayon sa Anti-Money Laundering Act, obligado ang mga bangko na i-report sa A M L C ang mga kaduda-dudang transaksyon na lagpas ng five hundred thousand pesos. Hindi pa malinaw kung ginawa nga ito ng mga bangko noong mga panahon na nagaganap ang malakihang transaksyon. Henry Omaga Diaz, A B S C B N News.